At ito na nga yung ating lumpiang isda. Ayan. Tikman natin. Mainit pa. Kapiprito ko lang nito. Ang sarap niya. Nakuha ko yung timpla ng kaibigan ko, ng kumare ko. Masarap.
Hi mga kumare at kumpare, welcome back po dito sa channel namin. Sana saan man kayo naroroon ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw na to ay gagawa ko ng lumpiang isda.
Galunggong na babae yan ay ganito oh, 1 kilo to. Hugas lang kasi ang laman lang ang kukunin natin ito. Konting tubig lang ang ilalagay natin ito. Pero sariwa siya, oh, tingnan nyo. Lalagyan ko lang siya ng asin. Tapos tubig. Ayan. Ito na yung ating gagawing lumpiang isda. Ito na yung ating gagawing lumpiang isda. Sariwa din naman siya, oh, kung nakikita nyo. Galunggong na babae. Tatakpan natin to at isasalang na natin. Ayan, kumulo na yung ating isda. Dumami yung tubig niya. Tama na yan. Patayin ko na yung apoy niya. Para lumamig siya at saka mahimay ko. At dito na tayo sa ating galunggong na hihimayin. Tanggalin lang natin to sa tinik. Ayan, katulad nito. Tapos dudurugin pa natin yan na maging maliit siya. Dito na tayo. Ayan, tapos ko na siya tanggalan ng balat. Dudurugin natin to.
Na yung ating hinimay na isda.
At ngayon, yung ating kamote ka, huhugas ko lang nito. Gagadgarin na lang natin to. Dito, oh. Kasi ito yung ihahalo natin dito sa isda. Para yung isda natin, masarap ang lasa niya. Pag puro kasi isda, nakakaumay siya. Masarap talaga yung timpla nito na katikim ako nito nung pumunta ako sa bahay ng kumare ko. Tapos pinagdala pa niya ako na lutuin. Kasi sabi ko masarap yung lumpia. Tapos tinanong ko siya kung anong ingredient. Sabi nga niya, nilagyan niya ng kamote.
Ito na yung ating ginadgad na kamote. At saka ito yung ating bawang at sibuyas. Siyempre, gagamit tayo ng paminta dito. May cubes ako na gagamitin dito.
At ito na mga kumare at kumpare, igigisa natin yung ating kamote. Medyo lutuin natin ng konti. Naglagay ako ng mantika para igisa ang bawang at sibuyas.
Ilagay natin yung ating bawang. Ayan, brown na yung ating bawang. Ilagay natin yung ating sibuyas. Ilagay natin yung ating cubes. Ano yan? Beef na cubes. Tapos, ilalagay na natin yung ating kamote. Ayan, haluin natin. Tapos yung apoy nito dahan-dahan lang hanggang sa medyo maluto lang yung ating kamote ng konti.
Naglagay ako ng konting tubig, hindi pwede madami kasi baka magkaroon ng sabaw, unti-unti lang. Tapos, ang asin naman, saka na maglagay paghalo sa isda kasi yung cubes medyo maalat na. Tapos yung isda, naglagay ako ng asin, pag kulang magdagdag na lang.
Ayan na yung ating kamote. Okay na yan. Ihahalo na natin yan sa isda.
Ayan, andito na yung ating isda. Gawin na natin yung ating lumpiang isda. Ayan. Tinanggalan natin to ng buto. Ay, hindi pala buto, tinik. Matagal magtanggal ng tinik nito kasi marami siyang tinik. Hanggang ngayon nga, oh, medyo may konting-konting tinik pa, oh. Ayan. Kailangan durugin natin. Ayan, oh, kahit ang dami nang natanggal na tinik kanina, meron pa rin.
At matagal talaga siya tanggalan ng tinik. Ngayon, ilalagay natin yung ating kamote na ginisa. Ayan. Ilagay na natin yung ating kamote. Ilagay na natin yung ating kinchay. Yung kinchay at saka yung ating paminta. Ayan, tapos hahaluin na natin to. Haluin natin ng mabuti. Yung ating last na ilalagay, yung ating itlog. Ayan. Magbabalot na tayo ng ating lumpia. Kailangan ganun lang kadami. Kasi nakakaumay nito yung marami. Isang ganun lang. Meron pa rin tinik na nakaka... Ayan. Tapos babasain natin. Ganon din. Ayan o, ganun kalaki o. Ito na yung ating lumpiang isda. Ayan, maliliit lang yung pagkabalot niya. Ito na yung ating lumpiang isda. Ay, hindi pa siya ganun kainit. Pero okay lang. At ito na yung ating lumpiang isda. Luto na.
Ito na, luto na yung ating lumpiang isda na galunggong. Ang sarap niya.
At ito na, nasarapan ako. Di sana ako kakain. At ito na nga yung kanin. Kunti lang yung kanin kasi nagda-diet ako. Wala talaga akong balak kumain ngayong gabi ng kanin. Kaso masarap yung lumpia. Kaya naengganyo ako kumain ng kanin. Pero konti lang ang kinuha ko. Ayan, Ang sarap. Susunduin ko pa si Rio sa kabilang bahay kasi nagpaiwan dun dahil nagre-review siya. Ang sarap. Isa pa. Ang sarap. Ang sarap talaga. Ubos na. At meron na pang himagas, pritong kamote. Yung sobra ito na kamote dyan sa, ano, sa isda na Shanghai. Lumpiang isda. Ayan. Prinito ko siya. Ayan lang po, sa lahat po ng mga nanonood ng video ko, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko, maraming salamat po sa inyo. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo kasi sasahod na ako, mabubuo ko na yung $100. Alam nyo ba na itong April, ako ang nakatoka magpadala ng pambili ng gamot sa kila mamay. Tapos, natutuwa ako kasi sasahod ako, di ba? Parang hindi ko na siya kukunin sa panggastos ko yung ibibigay ko sa kanila. Ayan lang po. Salamat po sa lahat.